Kumusta mga boss? Ito po muli si Pinoy Car Aircon Hyundai Santa Fe po, two thousand nine model. Ang problema po nito ay nasunog po ang wiring ng aircon. Dahil po grounded ang magnetic coil ng compressor. Kaya po nasunog ay mas mataas po ang nilagay na ampere ng fuse. twenty ampere po ang nilagay. Dapat po ay ten ampere lang. Ganyan po ang nangyari. Sinunog niya po ang wiring ng aircon. Dahil po sa sobrang init ng wire at hindi agad pumutok ang fuse ng aircon. Kapag mataas po ang ampere ng fuse ay susunugin niya po ang wire. Maraming salamat po muli sa panunood.